May bagong abangan na naman ang mga tagahanga ni Shaina Magdayao, kasama ang aktres sa isang bagong mystery drama series na pinamagatang Sins of the Father. Sa panibagong proyektong ito, gaganap siya ng isang papel na hindi pa niya kailanman nagampanan sa kanyang karera. Ano kaya ang bago at kakaibang karakter na ito para kay Shaina? Alamin natin sa kanyang eksklusibong panayam.
Um, ah, kanina rin sinasabi ko dun sa red carpet no na ah, kapag tinatanong ako kung meron pa ba akong role na hindi nagawa, ah, wala na akong masabi kasi parang feeling ko nagawa ko na lahat. But then, when this show was uh, pitched to me, I realized na meron pa pala akong hindi nagawa, which is uh, being a lawyer, portraying being a lawyer. Um, nakaka-excite kasi bago siya for me. Um, and also, it's my ano ba, reunion <laughs> project with Je and with uh, most of them. Uh, but also, it's my first time working with Direk Joy, but sa mga hindi po nakakaalam, um, Direk F M was my director in Marinela when I was seven, eight. Um, <laughs> so, sorry po, ah, hindi na po ako magsisinungaling pagdating sa edad, no, Direk? Hindi po, kasi yung mga nagmarka sa akin na mga shows, um, which was Marinela when I was a very young girl, and then Lobo when I was eighteen, which was a very mature um, role na for me. And now at thirty-five, I get to work with him again. So, I said yes to the show because of the fact din na makaka-collaborate ko siya ulit. At syempre, marami nang nagbago sa amin. Nagbago na ako bilang tao, siya rin. So, it's really nice to collaborate now. Ngayon, masasabi ko bago lahat for me.
Paano mo daw pinaghandaan? Did you have to sit in sa mga hearings?
No naman, but uh, syempre growing up, nanonood tayo ng mga series, ng mga movies, diba?
Mga ganyan? Oo.
And may, marami rin tayong mga um, kaibigan na lawyers.
That's right.
Um, but it's actually very challenging kasi may mga terminologies, diba? And syempre, parang matter of fact, di mo sasabihin yung linya mo, hindi ka masyado mag hindi ka tentative o kaya hindi ka parang mag-iisip bago mo sabihin yung statement. So, meron siyang rhythm. So, medyo, uh, isa rin siyang malaking challenge for me.
Saka may body language yung mga lawyers eh. Di ba?
Yes, meron silang siguro confidence.
No? <laughs> Yes.
Ah, oo, meron silang meron silang ganung dating.